Magandang gabi mga kapatid! Ngayon nga ay nakaipon kami dito sa church sa M C C G. So it's already six thirty p m at naghahanda na kami para sa gaganaping necro service sa patay mamaya dito sa Barangay Gabaldon. Bali ang necrological service ay luksang parangal para sa namayapa. At sa service na yon, importanteng makapakinig ng salita ng Diyos ang lahat ng mga taong nakikiramay at makikinig mamaya, especially yung pamilya ng namatayan. Mahalagang mapakinggan nila ang kaligtasan habang sila ay buhay pa dito sa mundo. So habang hinihintay namin ang iba pa naming mga kasamahan, isinasakay na ngayon nila Kuya Tirso yung mga kakailanganing mga gamit para sa gaganaping necro service mamaya. At, ah, higit sa lahat dito, yung PowerPoint, yung laptop, yung speaker at iba pa. So unti-unti na ito isinasakay sa kulong-kulong para maihatid na mamaya-maya. So ayan, almost ready na ang lahat ng ating kakailanganin para sa ating necro service later. Siya nga pala, sa gaganaping necro service, usually ito yung mga gagampan. Meron tayong M C, mga aawit or worship team, and then after ng awitan ay ang mga magte-testimony o magpapatotoo ng kanilang buhay kung paano sila binago ng Diyos. Sunod na ang ating speaker o yung magbabahagi ng salita ng Diyos para sa mga tao. Finally, we are here sa ating venue para sa ating gaganaping necro service, and this time ay siniset up na ang ating PowerPoint at nakaupo na rin ang iba nating mga kasamahan para makapag-umpisa na tayo maya-maya ng ating program pagdating ni Pastora. So ang oras ng ating arrival dito sa place ay seven thirty p m and I think by eight p m ay pwede na tayo mag-start. So ito na nga mga kapatid, tayo po ay nag-umpisa na ng ating program for our necro service at pinangunahan po tayo ng ating pastora for our program and opening prayer.
Sa gabing ito. Hiling din po namin, Panginoon, sa lahat po ng mga narito, mga kaibigan, mga kamag-anak, mga kapitbahay. Samahan niyo po sila at pagpalain, ibukas po ang kanila pong isipan upang ang mga salita mo po sila, Panginoon. Maranasan nila ang iyong pagkupkop at pag-akap sa kanila sa gabing ito, Panginoon, at sa araw-araw po ng kanila pong buhay. Bigyan niyo sila ng kalakasan, Panginoon, na nagmumula sa iyo. Hiling po namin, Panginoon, ang katagumpayan ng aming pong gawain ito. Santo, ang lahat po ay magsabi na malakas na amen.
So tayo pong lahat ay makakaupo na. Marami pong isang parangal po para sa namayapa. So marami pong salamat at sisimulan po natin para sa pag-aawitan. So sa lahat po ng mga nakakaalam ng awit, ay sumabay po kayo.
So ngayon po ay mag-start na po tayo sa ating pag-aawitan, sa ating pag-worship sa ating Panginoon.
Sumabay po tayo sa awitin. Damhin po natin ang mensahe ng awit po.
Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul, and every come in your power. I love you, Holy Spirit. Love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Panginoon, ang nais ko, kagandahan mo ay pagmasdan, ang pag-ibig mo sa aking loob. Mananatili sa iyong lilim, sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim, masumpungan ka sa dakong lihim.
Po namin yung inyong panandalian, yung inyong mga tenga, at sa mga inaabot po ng tinig na ito, nawa po ay mapakinggan niyo po ang salita ng Panginoon. Amen. May katanungan po dito. No, sabi po dito, bakit kailangang mamatay ng isang tao? Naitatanong po ba natin bakit kailangan mamatay ng isang tao?
Diba? Lahat po ng tao takot mamatay. Yun po ang katotohanan. Subalit, meron po tayo kanya-kanyang panahon, kanya-kanyang oras, at tingnan po natin yung sementeryo. Di po ba? Tingnan natin, merong bata, matanda, sa middle age, hindi po pare-parehas yung edad nila sa kamatayan. Di po ba? Kaya ang kamatayan po ay wala pong pinipili. Lahat po tayo ay darating po sa kamatayan. Amen? Amen. Kung tatanungin po natin yung Biblia, sabi po sa Job chapter fourteen, verse ten and fourteen, sabi po niya, ngunit ang tao kapag namatay, iyon na ang kanyang katapusan, sapagkat pagkalagot ng kanyang hininga, saan naman kaya siya pupunta? Kung ang tao ay mamatay, siya kaya'y muling mabubuhay, ngunit para sa akin, paglaya ko sa hirap ay aking hihintayin. Ano? Sa, nakasulat po pala sa salita ng Panginoon, ano? Na ang tao kapag namatay, hindi po niya alam kung saan siya pupunta. Ito na po yung huli, no, paglagot ng kanyang hininga. At ang tanong pa po dito, mabubuhay kayang muli ang tao kapag po ay siya ay namatay? Pakinggan po natin itong salita po ng Panginoon. Sabi niya, no, kung pagbabasihan po natin ang salita ng Panginoon, ang lahat po ay mamamatay dahil po sa kasalanan. Sabi po sa Roma six twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Lahat po pala tayo ay mamamatay dahil po sa ating mga kasalanan. Di po ba? Na ang inaakala po natin na mga salita ay hindi po kasalanan.